So good morning guys. So subong aga magrag-upod kita sa aton mga upod nga manglubi. Kag siyempre upod naton si Tiyay Magda subong aga. Si Tiyay nga Magda nagbabalik. Dali di. Arji, dali di, Ji. Ji, ano iya ayam di, Ji, oh. Dali kagat di ko kaya. So palakat kita sa balay kung sa diin mabakal kita sang lubi. Kaga may importante nga transaksyon si Tiyay Magda diri guys, kaya nung Jong agpalsa. Ano transaksyon mo diri day?
Magkuha sa birth sang iya anak kay magugugo na siya talaga to abroad.
Te?
Wow.
Ha? Ay pili na ano to.
Bol!
Luay matawo. Luay matawo dite.
Why, auntie?
Pwede bukas man balay na.
Pasi dito sa baryo kay nag-atang guro to ka nag-aragi nga kwan. Ano mo ni anang ginastaran niyo?
Tao diya balay niya.
Ay.
Na muda.
Way tawo sa din banda to sa kwan, Baras.
Ya.
Si Nongjo.
Ara sa daang karsada eh, diyan man da obra na.
Mas mo ipit gi.
Sa din banda.
Da sa may ning kwan bala sa page na sa page kay ano
Oo. Di nga page.
Laktan na to te.
kay Maron.
Laton mo kami diyo.
Oo, laton tala mo di.
Sa may tadlong kabulangan.
Oo na, tuya gali kay Kwanoy. Noy, tuya kay Ilocano. Ulat lak di.
Dire lang kaya.
Ang balik mo ko tong tawag mo kapo na.
Si sino nga bata ni Victor kay tatlo man ang bata na nga dalaga do.
Kung sa Davao, bra.
Sa Davao te nag tanagani kuno gabantay kay tatay na to.
Oo, kita na kami to.
Sa din, sa ospital, sa provincial.
To sa ospital.
Oo.
Alam mo, amon korpo, di, diya, tanan sa la.
Oo.
Oo.
Di, turubangay na kami.
Ah, naka adto na kamo sa ospital?
Ang ospital, magurang ko, kasi may kadlaw to. Yung isa lang gabi kami guwa, nakagwa.
Ti ana duwa do ka semana di ah sobra.
Oo. Di, kami, parehas kami.
Ah, pero
Nasubungan ta na kadugo na. Junior, dumduman mo, baka po ni Sos, nung sita.
Huwag lang mas mo kung istorya ka dai para makilala ka lang
Dumduman mo to?
Si Bibing Reyna.
te dai.
Dumduman mo si Junior ni Sos?
Oo eh.
Tatay ko to, ako bata na.
Ah.
Huwag mas mo dai.
Tumagurang ko nga subang, amo to ang ospital.
Ay, ti amo da tamon diri ga, pigado tamon sa
Buti pigado mata mo man.
Dumduman mo kini Uncle Victor, tatay mo.
amo day asi Jose ga taray-taray ga kay tirig kami. Dagan hay.
Ibuhay duman. Ba't amo to mag-COVID, naguli ako di.
Ti diin kamo banda sa Lansita?
Kami?
Oo.
Sa Jinsan, ta ako nagauli.
Oo.
Way kami dis lang sita, dumakyan ko Junior, way ubos na mga sapak ko sa kon.
So ayan mga idol, kakatapos na nating maghakot ng buko na ating pinamili. So siyempre kasama ko pa rin dito na side si Tiyay Magda. O Tiyay Magda.
Hi! Hello everyone!
Kainit.
Magandang tanghali po sa inyong lahat.
I'm back.
I'm back. I'm back.
Again. Kumain na po ba kayo? Ano bang ulam natin dyan?
Na
Kami hindi pa po kumain.
Oo. So, tanghali na, hindi pa kami nakakain.
So, I'm hungry too much.
Pawis na pawis tayo ng basa tayo ng pawis.
Nasa imo nga ano, malinaw imo nga kamera ba?
Ha? Din.
Oh.
Naman.
Siya tibla ko dyan karon Joy.
Oo, karon lang ka picturean, oh.
Ang akon bala madulom, nami malinaw.
Oo. Oo.
Tapos isend mo sa akin.
Oo.
Hi! What's out sa inyo dyan?
<laughs> Oo.
Mga ka-vlogger, I'm back me now.
<laughs> Mga katatak.
Oo, mga tatak.
Oo.
Bumalik naman ako ngayon.
Nan.
Kita-kits na naman ninyo aki.
<laughs> Follow, i-follow. Ang bali, i-follow.
Follow to the blowers.
Aton nga Facebook page.
Facebook page, AG Araña Tatak Vlog.
Tatak Tatak AG Vlog. Kag sa YouTube channel ta, ano?
At sa YouTube channel, huwag niyong kalimutan.
Tatak AG Vlog gihapon.
Tatak AG Vlog at gihapon.
Sa TikTok account ta,
Wow. And the TikTok also, TikTok account.
King AJ Araña.
King AG Araña.
Na, te, last message mo, day.
Wow.
Last message si Tiyay Magda.
Last message si Tiyay Magda, mag-ingat po, po kayo sa panahon ngayon dahil uso ang lagnat, ubo, sipon at
Trangkaso.
trangkaso.
Flying kiss, aray, flying kiss.
<laughs>
Na. So see you soon, mga katatak. And don't forget to like, share, follow, kag syempre comments.
Oh.
O, comment.
Comments below.
Nan. So see you again on my next vlog. Bye-bye. Takpi kami na taray.
Bye!